Hi guys! Kumusta po kayo? Pero bago ang lahat, please like and subscribe my YouTube channel. Kung nakasubscribe na kayo, maraming salamat. Yan na naman, nagtatahi na naman ako ng kortina. Always kortina talaga. Na guys, huwag kayong magsasawa sa aking journey sa pagtatahi ng kortina. Ito kasi ako masaya sa pagtatahi ng kortina, kaya ayun, kasi marami akong customer. Tahiin ko na pag-umpisa ang aking 14 set na kortina na order sa akin. Ko, mahaba-haba pa ang proseso nito, pero iniisip ko ang pera nga darating sa akin pag matapos ko ito, charis. Sana Lord, bibigyan mo ako ng more strength nga makayanan ko ang lahat. Charis! Diba guys, minsan inaantok din ako magtatahi ng kortina, kaya minsan may kape ako. Hindi lang oras-oras, minuto-minuto magkape gagawin ko, pero hindi naman pwede, di ba? Sabi ko sa sarili ko, kailangan kong magtiyaga, magsipag para naman magkaroon ako ng pera. Hindi ako mukhang pera. Mukha lang talaga ang pera. <laughs> Charis! Tawa ko lang kayo guys, kasi ako, na rin ako niyan sa pagtatahi kasi wala akong kausap, mag-isa lang ako niyan. Tangi lang aking cellphone ang aking kausap. Kaya seryoso ang inyong nanay mananahi sa pagtahi ng aking kortina, ang order sa akin. Minsan may lalapit sa akin ng mga marites, di ba maritisan din minsan, charis. Kasi guys, nasa ano lang ako, sa tabing kalsada lang ako. May tindahan din ako konti sa aking mga kortina. Ayan, dinidisplay ko rin yan. Diba, pag gusto nila, nag-order sila. Pag gusto din nila yung tinahi ko, ayan, binibili nila. Mga tela din ako naka-ready na. Namimili lang sila kung alin ang gusto nila. Kapitbahay ko kasi, mga kaibigan, syempre magpapasko na. Gustong-gusto din nila pagdating ng Pasko ay maganda ang bahay nila. Ang inyong nanay mananahi ngayon, kaya maraming tinatahi. Ko iniinda ang pagod kasi alam ko naman ang kapalit ng pagod ko ay ginhawa sa buhay. Charis! <laughs> Tama na ba tayo nito? <laughs> Hindi. Ganito lang talaga. Kailangan natin kumilos sa buhay. Huwag maging tamad. Huwag kang maging tamad kasi paano ka kikita kung maging tamad ka? Pati pag-upload sa YouTube, ayan, hindi na ako tamad. Laging nag-a-upload, laging updated ang inyong nanay mananahi. Lang, lang naman talaga ang buhay, di ba? Alam nyo guys, sa totoo lang, nung nagtrabaho ako, ang dami kong award. And outputter, best in attendance, ay ano ba, yung attendance, may best best ba, ano ba yun? Fake attendance pala. Basta marami akong award. Pagdating sa trabaho, dedicated talaga ako kasi lagi kong nasa isip talaga na may pera sa trabaho. Tapos sa OT, present ako niyan. Minsan, dati, 24 hours walang tulugan. Pag uwi ko sa bahay, lutang ang inyong nanay mananahi. Ako dati, hindi naman mananahi, kundi nasa tuner kami, nasa electronic. Pag nakaharap sa computer, kasi tuner ang ginagawa namin, ina-align namin yon sa computer. Trabaho ko dati, super, super lamig ang aircon sa loob. Kaya ang puti-puti ng inyong nanay mananahi na ngayon. Noon, ang payat-payat ko pa, hindi pa ganito ang katawan ko. Mukhang dalaga pa tingnan, charis! Ngayon, ano nang nangyari? Ganun na talaga kasi nanay na tayo. Hindi na natin maano yan. Ang isa pa ang anak ko, parang dalaga pa ako tingnan, hindi pa nila mapaniwalaan na ako may Asawa na, charis, charis. <laughs> Oo naman talaga. Pero ngayon na-deform na ang aking katawan. Pero okay lang yan. Basta ang importante buhay tayo at malusog. Sabi nila kunting diet-diet daw kasi ay pag mataba ka maraming sakit na dumapo sa'yo. Sana wag naman po. Kailangan natin mag-exercise din panagsa. Pero sa trabaho ko kasi nga lagi nakaupo, minsan ang sakit na ng balakang, ang sakit na ng likod. Sabi ng mga anak ko, tumayo-tayo naman daw ako konti at parang mag-stretch stretch daw para daw hindi sasakit ang aking katawan. Ano naman, kailangan din pala siguro mag-stretch stretch ako. Ayan, nabubulol na talaga ako. Bintangan ko sa aking pagkabulol ang aking pustiso. Ang hirap kaya magsalita, lalo na pag kumakain ka, ang pustiso talaga minsan nag-uga-uga. Kaya ang inyong nanay talaga minsan hindi maintindihan ang sarili. Charis!
Ayan.
Ayan, ang inyong nanay mananahi. Ayan, may kausap yan, may kamaritisan. Nagtatanong kasi ng kurtina ko. Kailangan nating entertainin, baka malay natin magpatahi, di ba? O dagdag income na naman. Ayan, magmaritisan muna ako niyan kasi ini-entertain ko talaga ang aking customer. Kasi siya sa kurtina kung ano, magkano or ano. Kasi gusto din daw niya magpatahi ng ano, cover sa sopa. Kaya sabi ko, ano, hindi ako masyadong nag-ano sa cover sa sopa kasi ano, matrabaho yan.
Hanggat
Kurtina na lang ako kasi dadami ang aking trabaho pag tatanggap pa ako ng cover ng sopa kasi hindi ko pa yan specialist talaga. O kung doktor pa, specialista. Charis! Ito muna ako mag-focus sa aking kurtina. Saka na lang yung cover-cover dyan. In fairness, alam ko malaki ang kikitain dyan sa mga cover-cover na yan. Pero ayokong magsapalaran kasi hindi pa ako ano, bihasa talaga paggawa ng cover ng kutsyon or yung upuan pala. Sabi ko, doon muna sa aking kaibigan, doon muna siya, doon siya magpatahi kasi bihasa na yun. Charis! Alam nyo ba guys, ang taba-taba ko na talaga sa totoo lang. Kakaupo ko lang siguro to. <laughs> Ha? Bintangan pa ang pag-uupo. Oo nga, totoo naman siguro, di ba? Mas lalong lumalaki ang aking puso ng aking mga belbel. Kasi pagkatapos kumain, ayan, upo na, magtatahi na sa makina. No choice ako kasi marami talaga akong tahiin.
Kina.
Isipin mo naman, magpapasko na, ay kailangan kong hahabulin yung tahiin ko. May waiting pa akong tatahiin na buong bahay yan.
Ko.
Ay pinasukatan sa akin kahapon. O di ba nakita nyo naman na binablog ko sa aking kaibigan. Ang dami din niyang order. Ang aking auntie na sa probinsya ay nag-order din ng ano, 3 set na double panel. Mahirap yun. Guys, kakayanin ko kasi alang-alang sa pera. Kasi yun nga sinasabi ko sa inyo, mukhang pera ako. Charis! Ito lang, sino ba namang nanay na hindi gustong pera? Sino ba namang tao na hindi gustong pera, di ba?
Ba?
Tayo nangangailangan ng pera, pero sa tamang paraan. Pag ano natin, paggawa ng pera, paghanap buhay. Magkape-kape muna tayo. Ayan, higop-higop ng kape kasi inaantok talaga ang inyong nanay mananahi ngayon.
Yun.
Ba? Tuwang-tuwa talaga ako pag makakape ako. Parang enjoy na enjoy ako pag makakape ako. Kaya minsan talagang pinipigilan ko yung sarili ko. Yung dibdib ko ay kumabog-kabog na at hindi ko maintindihan na parang yung crush ko dati pag nakita ko ay kumabog-kabog ang aking dibdib at sabay panginginig. Charis! No? Usapang crush. Naalala ko noon talaga nung nagka-crush ako, na first time kong nagka-crush ayun, Pag lumapit na siya sa akin, wow, nanginginig-nginig ang katawan ko, hindi ko maintindihan. Tapos hindi kumpleto yung araw kung hindi ko siya makikita. Lagi ko siyang inaantay. Oh my God, grabe. Grabe yung ano kong noon, yung puso ko noon nung high school pa ako. Hindi ko maintindihan. Charis. Nag-aala MM kina, kinikwento na ang buhay, pag-ibig. <laughs> Ganyan lang talaga mga kananay. Kailangan naman ng talaga natin ng kwentuhan natin ang ating sarili sa buhay pag-ibig natin noon na ngayon hanggang ngayon nandyan pa rin. Charis! Nasa asawa na napunta ang ating pag-ibig, ang ating puso. Siyempre naman, doon na sa asawa. Wala na sa ex.
Totoo
Lang yung ex kong yun, ay naging, yung ano, crush ko noon, ay naging boyfriend ko din naman. At siguro nabibighani din siya sa aking kagandahan <laughs> noon. And big achievement na yun sa akin na nanligaw siya sa akin. Pero hindi ako nagpahalata na crush ko siya. Niligawan lang niya ako. Siguro nabighani siya sa aking kagandahan at kaseksihan noong mga panahon na yun. Pero ngayon, dambuhala na ang inyong nanay mananahi. Sa dami-dami ba ng mga anak?
Hi.
Ay hindi. <laughs> Tatlo lang ang anak ko pero na-deform na talaga ang body. Hindi na katulad dati nung dalaga pa na sexy pa. Charis! Ano ba guys? Gustong gusto ko talagang babalik ng katawan ko dati. Kasi ang hirap talaga pag yung magsuot ka ng damit na ang katawan mo ay malaki na. Ang hirap talaga hanapan ng damit sa totoo lang.
Lang.
Minsan napaisip ako, bakit kaya may mga taong ang sexy, ang ganda ng mga katawan, hindi na de-deform. May mga anak na sila, di ba? Kahit ilan pa ang anak nila, ganun pa rin. Kasi iniisip ko talaga yung pagsuot ng damit, ang hirap talaga. Pa ako sa point na hindi ko na masuot lahat ng damit ko. Pati pantalon ko, hindi ko na alam. Kasi lalo na pag magsimba ako, wala na akong masuot talaga kasi hindi na kasya. Ang ginagawa ko noon, pumunta ako sa mga ukayan para lang magkaroon ako ng pantalon.
Ang Talo
Lalo na magkasya sa akin na tuwing magsimba ako na may maisuot ako.
Ko.
Tingnan ako sa punto na nagda-diet ako, nag-low carb ako. Ayan, pumayat ako pero marami din nagsabi sa akin na hindi maganda ang pagkapayat ko, parang tumanda daw ako.
Yun.
Binalik ko din ang katawan ko kasi hindi ko din nakayanan sa sobrang gutom na rin. Kasi hindi ko pa talaga na-adapt. Pahanap talaga sa aking katawan ang kanin talaga. Tiyan pala, ang kanin talaga ang hinahanap-hanap. Ginawa ko ngayon, kumakain ako sa araw, sa gabi hindi na ako kumakain. Mang hindi masyadong ano, malaki yung tiyan. Kasi doon talaga yung sa bilbil, yung sa tiyan. Naku, ang hirap talaga. Lalo na pag magsuot ka ng mga pantalon. Wow, Ginoo.
Kung
Nga ako kung ibalik ko ba yung low carb ko. Kaso lang grabe. Struggle talaga yung low carb na yun. Kasi ang hirap talaga ang walang kanin. May sakit pa akong ulcer, o di ba? Kaya kung gulay naman ang kinakain ko tapos ano, karne, hindi naman din pwede kasi kailangan talaga ng kanin yung tiyan ko. Parang naubusan na ako magsalita nito, guys. <laughs> Kayo naman ang magsalita, charis. <laughs> Gabi pa ako niya nagtatahi ng kortinang yan kasi madami pa talaga.
Mo
28 plus 4 is 32 curtains, iba pa yung panglababo. O di ba ang dami? Curtains plus yung panggitna pa, ilan yun? 14 pieces. 14 pieces plus 32, o ilan na lahat? 46 siguro, I think, di ba? Nakakaantok talaga sa totoo lang, pero kayanin kasi dahil sa pera. <laughs> Guys, malapit na ang Pasko. Ang dami ko kayang mga inaanak. Super, super duper dami talaga. Nasa 20 ata yun. Ito yung Pasko, nandito yan sila. So, kailangan mo talagang November pa magbabalot ka na sa mga regalo para sa kanila. Yung iba mga dalaga na, so hindi na sila masyadong nag-ano, pero binibigyan ko pa rin pag makita. Inyong nanay mananahi, kailangan talaga magsipag. <laughs> Kaya din naman pag may mga ano ka, mga inaanak na yung parang ano kanila ba, welcome na welcome ka sa puso nila, di ba? Saka nagbi-bless, nagninina, ninang, ganun. Din ako kasi pagdating ng lumaki sila, syempre maalala ka rin nila, di ba? Mga inaanak na rin ako sa kasal kasi syempre ilang taon na rin ako. Magpi-50 na ang inyong nanay mananahi na ngayon. Pero alam nyo ba guys, sa isip-isip ko talaga, yung ano, yung isip ko talaga ay hindi pa ako matanda. Isip ko pa talaga ay teenager pa ako, charis. <laughs> Bakit kaya no, pag edad lang ang tumatanda sa atin, pero yung isip natin at puso at damdamin, ayan, puso, isip at damdamin, ayan, magkasama yan. Parang bata pa talaga ang tingin mo sa sarili mo. Pero in fairness talaga, matanda na pala talaga. Napaisip ako, alam nyo ba, bakit kaya wala pa akong apo, yung mga anak ko, hindi pa nag-asawa yung panganay ko. <laughs> 7 years old na. Ang sabi niya, mag-30 pa daw siya mag-asawa. Naku, Diyos ko po, sabi ko nga sa kanya, baka maiwan ka na sa train. 30 na yan, malapit ka nang lalampas sa kalendaryo at mawala na yung edad mo dyan. Sa bandang huli, ay maghahabol ka na ng lalaki at hinahabol mo na, napakasalan mo ako kasi matanda na ako. Charis! Yun ang gusto niya eh, yun ang choice niya. Ay, hindi naman natin mapigilan kung yun ang gusto talaga niya, di ba? Siyang mapakasaya sa kanyang pagkadalaga, pero iwan ko lang kung masaya ba yan, ay lagi naman nasa trabaho. <laughs> Sabi niya mag-outing-outing sila or mga ano sa kaibigan niya. Hindi na namin pinipigilan yun kasi alam naman namin matanda na siya eh. Alam na niya sarili niya ang tama at mali, kaya ayan, go, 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 go na siya kung saan siya pupunta. Kasi lagi namin din pinapaalala sa kanya yung mga hindi din maganda ba, kasi nakakatakot na sa panahon ngayon, di ba? Ingat sa pag ano, sa paglalakbay kung saan pupunta, di ba? Niya may boyfriend na daw siya, pero hindi ko alam kung nasaan ang boyfriend niya kasi hindi naman niya pinakilala pa sa akin, sa amin mag-asawa. Kasi yung boyfriend niya is open sa amin, kaya ayaw niyang maulit daw ulit. Baka daw mangyari daw maulit ulit. Ng phobia sa boyfriend niya dati, kaya ayan ngayon natatakot siyang ipakilala sa amin. Pero walang problema sa amin kasi gustong-gusto din namin makilala siya. Gusto niya sa New Year daw ipapakilala daw niya sa amin. Sana ipakilala na niya. <laughs> Parang kilatisin natin kung ano ba talaga. <laughs> Diyos ko, ang haba-haba na ng voice over ko, ang haba-haba ng salita ko. Sana huwag kayong magsawa pakinig sa aking mga kwento. Mga kwentong walang kwenta pero totoo yan. Ano ba guys, kwento ko lang sa inyo. May trabaho na yung panganay kong anak. Nakatapos na siya. Isa siyang engineer.
Isang tricycle
Tricycle driver lang ang asawa ko. Nung time na nag-aral siya ng college, nag-Hong Kong ako pero hindi ko natapos ang 2 taon.
Kasi pinauwi na ako ng asawa ko kasi na ano siya, na homesick siya. Siyang na homesick, hindi ako ha. Sobrang miss na miss na daw niya ako. Kaya ayan, ang pag-uwi ko payat na payat. Kaya ayan, nagsusumikap kami. Pag-uwi ko, eh syempre may tindahan kami noon. Inipon lang pala niya yung mga pera kong padala. Ayan, binili namin ng tricycle. Ayan, nag-tricycle siya. Ang ilang yung pagta-tricycle niya, yun lang din ang nagpapaaral sa panganay naming anak na nakatapos siya na naging engineer na ngayon. Proud na proud kami sa aming sarili nga nakapatapos kami ng anak namin, na nagkaroon kami ng engineer na anak. O di ba, charis? Namin sa aming sarili, sa pangalawa naming anak ko, sana naman mag-aral siya ng mabuti. Ang problema naman ito, walang ano, hilig sa pag-aaral. Lagi pang sinasabi niya bakit pa daw may pag-aaral pang mangyari. <laughs> Sabi, sino daw nagsusi ng karunungan, bakit kailangan pa daw mag-aral? Diyos ko po, eh kailangan nga mag-aral para naman magkaroon ng ano, strategy sa buhay kung paano yumaman, di ba? E paano kung wala kang pinag-aralan at mahina din ang diskarte mo, di wala din. Po, yun nga iniisip namin. Naku, Diyos ko po, ang gusto kasi namin sa mga anak namin ay lahat ay makatapos kahit naman ganito ang sitwasyon at ganito ang trabaho namin at ganito ang trabaho ng asawa ko, eh syempre proud pa rin siya kasi tricycle driver lang siya pero nakapagpaaral ng anak, di ba? Yung pagpapanahi ko is weather-weather lang to, season-season. Ngayon magpapasko, syempre malakas. Eh, pagdating ng hindi na Pasko, syempre pag taghirap na, taghirap din, di ba? Hangga't maaari kakayanin namin. Malaking achievement kasi sa isip isang magulang yung magkapag-paaral ka ng anak, makatapos sila, di ba? Man tayo dito sa mundo, at least okay ang buhay nila.
Ba.
Kasi pag wala talaga silang pinag-aralan, ang hirap talaga maghanap ng trabaho. Lagi namin sinasabi sa kanila na please mag-aral kayo mabuti kasi pagdating ng panahon, ang hirap talaga maghanap ng ano, trabaho. At saka putulin natin ang kahirapan. Umpisa ang kahirapan dahil din sa hindi natin pinapaaral ang ating mga anak.
Umpan.
Ko sa kanila, pagpaaralin namin kayo at magkaroon ng magandang trabaho. Siyempre sa mga anak din ninyo, mapaaral din ninyo at yun yung sinasabi nga, putulin natin ang kahirapan. Din ng tamang diskarte, di ba? Kasi sabi nila, anhin mo din daw yung pinag-aralan mo at kulang ka din daw sa diskarte.
Ti.
Tama naman. Kung kulang ka talaga sa diskarte, wala din. Kasi marami ding mga talino na wala din. Ayan, natapos na din ang aking kurtina. Ayan, ilalagay ko na at pipicturan at ibibideo ko kasi ipapadala ko sa may-ari. O, di ba? Maganda yan. Gustong gusto ko yan. Charis!
Is.
Siyempre, ang may-ari, gustong gusto din niya makita ang kanyang kurtina. Isipin mo naman kung gaano kadami yan. 14 set na kurtina, o di ba? Hirap na hirap ako picturean yan, bibidyohan kasi sa totoo lang, yung bahay namin talaga, ang hirap talaga at kung ang bintana ay maliit ay hindi pwede. Sabi ko nga, bahala na wag magustuhan, pero ay alam ko magugustuhan talaga niya to kasi maganda naman talaga eh. Ilagay ko at pipicturan ko yan para ipakita ko. Ayan. Bising-busy na at tuwang-tuwa na ang inyong nanay mananahi dyan. Kaya sabi ko, achievement na rin. Natapos ko din ang <laughs> isang set na kurtina at maya-maya tatapusin ko na naman yung iba. Dandahan lang para naman ano, Sabi, slowly but surely. Ayan na, matatapos na, kaya isasabit ko na yan. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat sa pakikinig sa aking kwento. Charis! Yan na ang kabuuhan. Huwag niyong kalimutan, baka nakalimutan niyong i-like at i-subscribe ang aking YouTube channel. Thank you!